Good morning mga kabalisong. Uh, kumusta na kayo? Tayo naman ay ayos lamang. At uh, ito ang, ang kalagayang weather muna ngayon dito sa Sydney, Australia. Talagang cloudy. Kaya kung mapapansin ninyo, naka-jacket ako. Uh, dahil siyempre winter eh. Um, nadinig ngayon tayo sa ano? Sa suki kong pagawa ng uh, sasakyan, no, talyer, yung inaanak na ni, ni Missus Dahil uh, magpapalit ako ng nagpapapalit ako ng rotor, mag-upgrade ako. So mamaya ay pag-uusapan natin kung bakit uh, ako nagpalit ng uh, rotor, yung disc, disc brake, para malaman nyo lamang kung bakit uh, pinalitan ko, ano. Dahil uh, overdue na eh. So pupunta tayo din mamaya. Nakaschedule tayo ng nine o'clock. Sakto lang dating natin, no, uh, nine oh five. Meron pa naman siyang uh, uh, kliyente. So sakto lamang tayo nang susunod dahil nga tayo nagpa-schedule eh. At pagkatapos ito, pupunta naman tayo ng Costco para ipa-service naman yung uh, wheel rotation and balancing, ano. Dahil ito binili, itong itong gulong ko binili ko sa kanila at okay member. So libre yon sa yung rotation, balancing at saka yung mga pagpapahangin, yung pagpa-vulcanize, libre yan. Then uh, ikot-ikot muna sa Costco kung anong, kung anong, kung anong merong sale mabibili habang naghihintay tayo. So sige, mamaya i-update ko kayo at tayo pupunta na din eh. So ayun mga kabalisong, ayos na. Uh, nagawa na yung ating uh, uh, rotor. Bago na ang ating uh, disc uh, rotor. So mabuti na lamang at uh, nakakuha tayo ng oras para may paggawa ito, no? Kung mapapansin nyo dito, yan, yung before at after. Yan, makikita nyo ngayon dito sa sa taas ang difference. Kaya dapat talaga nilook after. Kung, makik- kung mapapansin niyo ito sa dito sa picture na ito ay uh, akala mo ayos pa, no? Dahil nga makintab, ganyan. Pero pagka hinawakan mo yan ng iyong kamay ay uh, mafe-feel mo na Merong uh, hairline, yung guhit na. So yun ay indication na na kailangan mo ng uh, ipa, ipa-machine or uh, palitan. So nag-decide ako na palitan na lamang dahil uh, merong uh, hindi, decide ako na mag-upgrade dahil ano eh, yung kinuha kong uh, rotor ay uh, upgraded version ng para sa modelong ito. Kung tawagin ay uh, ang brand ay D B A T two Street Series, ano? Yung D B A uh, Disc Brake Australia. Kaya yun aking uh, kinuha dahil uh, tanong-tanong tayo tsaka doon sa aming samahan ng mga Subaru kung anong gamit nila. At uh, nirecommend nila sa akin na ito. So ayan, yung, uh, mura ang uh, pagkakakuha ko dahil itong nakaraang uh, uh, June, tama, last month, June, ay uh, ano, uh, last month of uh, financial year namin dito sa Australia. So ito nga, guys, sinabi ko sa nakaraang vlog, uh, ito yung uh, panahon na kung saan mas, mag mas magandang bumili dahil nga bagsak presyo. Naghintay-hintay lamang ako. Dahil nga yung itong uh, disc uh, rotor natin saka disc pad, uh, brake pads ay overdue na. Nabanggit ko rito sa nakaraan kong vlog na okay nagpa-pink slip ano. At saka dun sa na okay nagpa wheel alignment. Hindi ko pwedeng uh, babaliwalayin mo na lamang dahil dito nakasalalay ang buhay natin at buhay ng ibang tao pagka nag-failure to, no. So ayun, binili ko yon para kasi ang, ang problema kapag ikaw ay kapag ipinamachine ko, ano, yung kakayurin yung yung uh, rotor from the original, kakayurin yon, kakaskasin nila, kukuha lang sila ng uh, ilang millimeter para lang kuminis ulit. Eh ang presyo ay naabot sa two hundred fifty dollars, ano? two hundred fifty dollars, kakayurin lamang yung ano mo, kasama na labor, everything. Eh ito nakuha kong disc pad, uh, disc rotor na bago ay uh, nasa three hundred ten. Uh, so sixty dollars difference lamang ay kinuha ko na. Upgraded version na ako. Dahil uh, eventually kapag kinayod, pina, pinamachine ko ito, yung luma ko, yung stock na nakalagay dito, Eh kalaunan ay magiging ninipis, ninipis ulit, eh papalitan ko rin. So mabuti pang magpalit ako ngayon, eh mura naman eh. Isipin nyo, three hundred ten ko nakuha, kaya ang regular price ay kulang-kulang limandaan. O diga, napakalaki mura. Kaya ganun talaga ang ginagawa ko na, para makatipid ka, eh, tiyaga-tiyaga mo na, eh, uh, nag-aabang ka, tapos eh, uh, pag alam mo naka, nakachamba ka na, edi alam mong laban na yung presyo, kunin mo na. Huwag mo na patagalin dahil baka may makakuha pang iba. So yun, yun ang aking dahilan kung bakit ako nag-upgrade. Baka kasi tinatanong ninyo, eh kabayan, ayos pa yung ano mo ah. Hindi, pag overdue na ho, overdue na. Tapos itong brake pad ko, kung makikita nyo ngayon, yan, sa, sa picture na yan, ay uh, ganun din. So dahil nga six years na walang palitan, napakanipis na, ano, na manipis na yung uh, brake pad ko, ay mahirap dahil siyempre minsan kasama ko ang pamilya ko, minsan uh, nag-long drive kami, biglang magkayaya ng kung saan man, kung saan man, eh mabuti na yung nasa safe side ka. So hindi ko siya ginawa ng sarili ko lamang ano, dahil kapag ganitong klaseng ano, hindi ko, kapag hindi ako confident gawin, eh, hindi ko uh, sinusubukan gawin dahil ayoko eh, hindi, hindi pa ako sanay, ika nga. Hindi, although nag-automotive uh, course ako sa, sa Pilipinas bago ako dumating sa Australia, pero hindi ko pa nasubukan magpalit ng rotor. Kaya mainam na na napunta na ako doon sa sa kakilala ko at siya na lamang gumawa dahil uh, para mabilis, kompleto ang tools, at para kung magkaroon ng problema, edi magagawa niya ng paraan, ano. So yun ang aking dahilan. Kaya ko sa kaya, kaya lamang eh medyo ano ko eh, hindi ako, medyo doubt ako sa paggagawa ng ganyan eh. Hindi kaya, hindi ko matutusin kaya eh. Yung iba, nakaka, YouTube lang natin yan, Google, everything, pwede na, di ba? Ay, kaya lamang eh, ayoko. At uh, sa ganitong klase ng uh, gawaan, eh, pag hindi ka sigurado, eh, huwag mong pangahasahan na gawin dahil sabi ko nga kanina, dyan nakasalalay ang, ang safety ng bawat isa. Sarili mo, pasahero mo, at yung uh, kung sino man nasa paligid mo. Napaka-importante niyan. Ano? So yun lamang. Ngayon, nandito na tayo sa Costco.
Dahil nakaschedule naman ako twelve o'clock ng uh, gaya ng sinabi ko kanina, wheel align, uh, wheel balancing, wheel balancing and uh, rotation. Kasama ito sa sa free service ng uh, ng Costco dahil dito ko binili yung gulong eh. Ewan ko lamang sa ibang Costco ha, sa Canada, U S. Paki-comment na lamang ninyo mga kabalisong ano, kung pare-pareho tayo ng ng uh, iniisip or uh, serbisyo ng Costco. Araw ngayon, weekdays eh. Weekdays eh, kadaming tao, daming puno eh, ang pang paparada, no? Anyway, may sariling spot naman doon. So, bahala na sila din eh. At uh, kukuha ako ng magandang spot din eh. Allowed naman ako pumarada sa parking ng ano, ng mga resa, ayan, tulad yan dito oh. Ito yung may yellow na ito. Allowed ako dyan dahil ako'y customer at nakabook ako. So habang naghihintay, pasok muna tayo sa loob. At uh, makatingin-tingin ng uh, ng uh, kung ano man nakasale, no. Okay, bibigyan natin susi doon. Anong oras na? twelve. Oh, sakto pala. ten minutes before twelve. Punta na natin. Ah, din na sila. Anyway, mamaya na lang mga kabalisong. Update ko ulit kayo, no? Para ayos-ayos naman ang ating uh, pulong. So, yun. Ayos na. Costco. So, na-rotate, na-rotate na yung wheels natin. So, ayun mga kabalasong. Uwi na tayo. Tapos na ang ating uh, lakad for today. So ayun mga kabalasong, okay na ang ating wheel rotation. Uwi na tayo para mag uh, change oil ko na rin. Kasi eh, naka-June na rin naman eh. Para isang uh, ano lang, isang gawaan na lang. Mas mabuti pang uh, gawin na ngayon habang habang hindi pa umuulan. Kasi kapag uh, umulan, mahirap.
Mahirap maggawa kung uulan. Cloudy kasi. Kaya, tas may konting hangin. Dapat kahapon. Ang problema, sobrang hangin. Mahangin na, tapos siyempre may kalamigan. Eh, mahirap kumilos kapag ganun. Gusto ko ganito lang. Buti naman na nagawa na lahat. Eh, medyo may meron tayong peace of mind sa kotse natin. Kasi mahirap eh. Kapag uh, ganyan na medyo napabayaan mo, baka pagsisisi mo bandang huli na. Ang daming tao sa Costco dahil nga siguro ano, uh, last week ng school holiday. Balik na kami uh, next week. Kaya bilihan ulit ang mga school supplies. Weekday ah, weekday ngayon pero kakaiba yung tao doon. Costco. Padami. Halos wala ka na maparkingan. Buti na lamang yung punta ko doon, hindi hindi para mag-grocery, kundi para lamang sa uh, car service, no, ng ating uh, gulong. Kundi siya, mahirapan ako mag- mag-park doon. Kung hindi man, eh di mga ikot-ikot ako doon. Siguro mga ten minutes, fifteen minutes ako paikot-ikot. Oh, yun. Ay, shoutout nga pala kay paring uh, Howard Lumueco family. Ano, uh, taga Canada rin, Canada rin ito. At uh, salamat sa pagsubaybay din sa aking YouTube channel kahit na hindi ako <laughs> madalas mag-upload, ano. At uh, message ko naman doon sa ating mga kababayan doon sa Labrador City, sa Canada rin, ay uh, di umano eh, hindi, hindi, di, hindi, hindi, di umano talaga nang nasusunog ang meron silang wildfire ngayon. At uh, ayon kay, kay paring Howard, eh, talagang forced evacuation lahat doon sa area nila. So uh, ingat mga kababayan ko diyan. At uh, hari na matapos na yan, ano.
So ayan, nandito na tayo ngayon sa bahay at uh, makapag-change oil muna siguro habang magandang araw. Maraming salamat mga kabalis sa pag uh, suporta nyo sa akin dito sa aking YouTube channel at uh, hanggang sa muli. Lagi ko sinasabi, huwag mawalan pag-asa, ano? And of course, bye for now.